Ay, sir, magpapa-update sir ng ano, O R C R kasi nakuha ko na yung plaka ko.
Parehistro na to.
Okay, hindi, ang nakarehistro ko yung last July this year.
Asan?
Ito. Kaya hindi ko pa rin may kabit kasi magkaiba.
Kailan mo nakuha yung plaka? Punta ka sa ano, window five, pa-check mo. Sabihin mo, kailan mo nakuha to?
Kahapon? Ay, hindi, last, ano bang araw kahapon?
Last week lang?
Dito na tong week lang.
Or ngayong week lang?
Oh, Lunes, Lunes yata o Lunes. Ah, Tuesday.
Uh, pa-check mo sa ano, window five. Sabihin mo, kakakuha ko lang ng plaka eh. Tapos, narehistro ko na ng July.
July, oh, bali.
Window five.
Salamat, sir. Dito ba? Dito, sir. Sir, kakaparehistro ko lang nung last July. Ngayon, sir, nakuha ko na yung plaka ko. Magpapa-update sana ako ng... Ay, ito, sa kanila po.
May upload? Kanya ho.
Ano? Alin po? Yung ito po? O yung plaka?
Dumaan ka ba sa ano? Sa main table?
Opo. Pinapupunta po ako dito eh, sa window five.
O R C R at saka picture po nung plate.
Ah, bali mo pa photocopy ako.
Print out. Ako.
Eh, sa taas po ba meron?
O kukuha kayo, ano ba yan? Kukuha pa lang kayo ng plaka?
Hindi, meron pla may, may plaka na po ako.
Ha? Print out, sir, tap, ah, tapos O R C R. Copy din namin.
Ah, bali photocopy ng O R C R po.
Yes, sir.
Ah, salamat po. Balik na lang po ako.
Oo, sir. Balik ka dito.
Salamat.
Diretso ka na lang window.
Apa. Oh, boss, nalaglag.
Okay. Ah, oo, oo.
May Xerox po? Ay, dito po. May pila?
Yan, may parang ano lang sila na tao ngayong araw. Parang gano'n.
Pag may araw na marami, bigla kasi minsan dagsaan yung tao eh, no?
Monday, Tuesday.
Oh, bro, salamat. Oh, wala, iba na naman tao.
Ito mo ilaw doon, may Gcash na, mobile money ko.
No, sa idol.
Kakakulit eh. Iwan na nga yung papel para may start. Ayaw. Lalaki. Pero awa ko boss na na-start. Iwan mo nga yung papel mo.
Wala pala si Thomas ngayon, no? Window five.
Window five, diretso ko na.
Pero sa O R C R po.
Ma'am, pin pinabalik ako dito. <laughs>
Yun, meron.
Sige po. Apa. Siya ano boss, pag sa check ba, ito na lang yung papakita ko.
Hmm, ito Xerox ng C R.
Sa C R. Mic test, test, mic test, mic yan. Sana okay ulit ang ating audio. So ayun mga pards, good day, good day mga pards. Good day, good day. Diba? Ayaw nilang pasingit ha. Gusto nilang sige lang na sige. Yan mga pards, good day ulit sa inyo. Today is Saturday, yan. At na-upload ko na yung isang video about dun sa ano ba to? Yung kumuha ko ng plaka mga pards, no? So yun nga, kung mapansin nyo naman sa first part ng video, hindi ko agad naikabit yung plaka ko. Teka lang, tapos man tayo stoplight. <laughs> Ang ingay na talaga ng ano ko, ng rotor disc ko sa harapan. Pudpud na kasi yung brake pad. Pudpud na ang brake pad. Bye, may reserve, may reserve pa naman akong brake pad dun sa bahay, you know? So ayun mga pards, so mga balik tayo mga pards, no? So may inasikaso muna ako sa L T O regarding sa C R ba yun, yung Certificate of Registration o O R? Basta yun yung ano, yung panagpaparehistro. <laughs> Yun. Kasi last Jan, ah, last July, Nagparehistro na ako. So ang problema ng bagong plaka, maaaring sa iba sa inyo alam na yung ganitong mamaraan o ganitong sistema nangyari sa mga plaka. Na iba nga yung last digit yun. Kasi sa akin, July yung last registration ko. So sa plate number na na-issue sa akin is zero. So October, ngayong October yon. So ang ginawa ko, nagpa-update muna ako ng, ayun nga, kung ano man i-update. <laughs> Pati yung sa portal. Basta yung sa, ano yun, may in-update yun, C R ba yun? Basta yun, <laughs> yung pinarehistro, yung certificate of registration. <clears throat> Tapos, yan, pagka-update sa akin, pina-update ko rin yung sa my portal. Tapos, yun nga, in-update yung dapat i-update. Nagpunta ako sa L T O kasi baka pag once na ikinabit ko na agad yung plaka, tapos ma-checkpoint, tapos hindi nagtatali yung mga documents mo, eh baka magkaroon ng problema, matikitan pa. Teka, check ko nga yung in-update sa akin, yung in-update sa papers ko. Pero iba na, kumbaga parang manual ano na, manual na papel na yung binigay sa akin kasi hindi naman sila nagbibigay ng original kasi nagparehistro na nga ako nung nakaraan. Teka, ano ba yun? So ayan yung O R mga parts yung pina-update ko. Yan yung O R yung pina-update ko kasi dito July. Oh, July ako yung last nagpa-renew. Yan ang ano, pina-update ko. Nagbayad ako ng one hundred thirty, parang additional kasi since na nakarehistro naman yung ano, yung to nga itong motor ko. Binigyan na lang ako ng parang manual O R. So hindi na katulad ng ganitong ano, naka-Xerox o yung original niya. Yun ang in-update ko para magamit ko ng legal yung plaka na nakakuha ko, yung na-issue sa akin. So para next na registration ko, October na. So hindi ko na magagamit yung ano mga parts, yung isang, yan nga yung O R, hindi ko na magagamit yun. So, so kung paano yung procedure, hindi ko rin naman kasi talaga alam paano yung procedure niyan eh. Ang pagkakaalam ko lang, pumunta ako doon, nagtanong ako. Doon niyo na malalaman yung procedure. Tapos pina-xerox sa akin yung dapat ipa-xerox, yung O R C R saka yung plate number. Yun ang pina-xerox sa akin. Ah, kailangan nila xerox doon. Mahirap kasi ma-checkpoint. Tapos iba yung papers. Kaya naman dito sa atin mga parts eh, pag once na nakitaan ng butas yung sa inyo, yung mga papeles natin, talagang tutuluyan kayo. Yung iba kasi mahirap pakiusapan, yung iba naman napapakiusapan. Hindi naman natin sinasabi na lahat sila ay buhaya. Yan. Pero sa Senado marami yan. <laughs> Nadama yun sa Senado. Yon, tapos medyo napagastos ako ng malupit pagdating sa insurance kasi yung sa L T O na pinuntahan ko, kailangan daw panibagong ano, insurance. So dati may insurance ako, hindi ko nga alam kung saan napupunta yung insurance na binabayaran natin eh. Kaya mga parts, may idea ba kayo saan napupunta yung insurance na yan? So ayun mga parts, after ko malakad yung dapat lakarin doon, tapos nakakuha ng bagong insurance na pagkamahal-mahal. <laughs> Wala na kasi ako no choice dun eh. Ganun. Uh, proceed na ako at nakuha ko na yung bagong O R. Yung baga, hindi siya bago. <laughs> Kumbaga, pamalit dun sa O R na ginagamit ko para yun ang gamitin ko sa checkpoint. Bagong O R na mukha naman luma, na minanual lang kasi yung mga parts eh, yung O R na yun. Naka-indicate kasi doon mga parts yung ano, yung plate number. Doon na nakalagay yung plate number. Kumbaga, hindi na M B file yung gamit mga parts, yung plate number na. Kasi kung yung lumang ano, O R, wala naka-indicate na plate number nun eh. Tapos kakabit mo yung plate number, yari tayo dun. Naka-indicate talaga yung plate number. So hindi na kailangan, hindi, hindi ko na magagamit yung luma. <laughs> Luma, ay luma. Eh, may bago pa nga yun eh. Ilang buwan lang nakakalipas eh. Noong July lang yun eh. So hindi na yun magagamit ko. Pag sa checkpoint, yun ang papakita ko. So pina-xerox ko lang. <clears throat> Kasi isang taon ko pa gagamitin yun eh. <laughs> Tapos uh, by October next year, saka pa lang bagong O R yung makukuha ko pag pinarehistro ko. So ayun, saka ko siya ginamit nung nalakad ko na yun. Pero yung time na gumagawa pa ako ng video, <laughs> oo, ginawa ko ng video about dyan sa L T O Tracker kung accurate ba. Hindi ko muna kinabit yun yung mga time na yun. Kasi alam ko magkakaproblema eh. Mahirap na uh, sa panahon ngayon. <laughs> Ulit, sa mga wala pang plaka, makipag-coordinate kayo sa kasa nyo. Then sa L T O, pag hindi wala sa kasa, sa L T O kayo makipag-coordinate. Tapos, tanungin nyo kung saan regional. Or ipa-verify nyo mga parts kung nasaan yung plaka nyo.
Yun lang ang pwede kong maibigay tulong o advice. At huwag kayong masyadong umasa sa L T O tracker. Tulad ng nasabi ko sa last video ko about sa L T O tracker na yan. Hindi accurate eh pagdating sa akin eh. Hindi ko, wala. <laughs> Nakakatawa lang, baka do, baka doble plaka ko pala eh, no? May plaka pa pala ako sa Quezon City, no? Ano kaya? Puntahan ko kaya? <laughs> Kasi mag-aaksayang oras na naman ako dun. <laughs> Pero hindi ko na puntahan yun. May plaka na tayo. Bahala na sila dun. Importante may plaka na ako. Nakuha ko yung plaka sa kasa nga. Hindi dun sa Quezon City. Hindi lang malinaw yung pagkaka, ano ng ano, L T O tracker. Yung tutusin, sabi nung napagtanungan ko din sa L T O, halos lahat nga daw may mga plaka na. Pero nagkakaproblema nga daw sa dealer. Sabi ah, sa dealer. Sa dealer, tas minsan naman nagtuturoan nga sila. Yan. So, yun lang siguro for today mga pards, at good luck. Sana mahanap nyo na yung mga plaka nyo. Yan. Uh, check nyo rin yung plate number nyo pag kung aakma ba sa inyong C R ba yun? <laughs> Oo, R or official receipt para sa registration. <laughs> Nalilito ako. <laughs> Basta yun. Double check nyo mga pards. At para sa atin din yan. So, ayun lang for today mga pards. Umuulan na naman. Ayun lang for today. Salamat! Umuulan na naman.